Istorya Tagalog Horror Stories.
Ako po ay isang senior citizen na at tubong Misamis Oriental. Ikukwento ko po sa inyo ngayon ang kwentong itinago ko ng ilang dekada. Nangyari po ito noong taong 1982. Itago niyo na lang po akong sa pangalan Diding. Isa po akong guro na na-assign sa liblib na baryo na bahagi ng Misamis Oriental. Mangilan-ngilan lamang ang kabahayan doon na yari sa mga kawayan at ang bubungan naman ay yari sa damo na kung tawagin ay kogon. May ilang bahay naman na yari sa nipa. Masasabi kong masayahin at mababait ang mga taong naroon. Dahil nga liblib sa lugar na iyon, ay kada 2 buwan lang ako makauwi sa aking pamilya. Hindi naman yun problema sa akin dahil mahal ko ang aking propesyon. Masarap sa pakiramdam kapag may natuturuan akong mga katutubong kabataan. Mainit na pagsalubong ang inaalay ng kanilang datu sa akin. Nagpakatay ito ng mga manok, kambing at baboy ramo na siyang pinagsasaluhan namin ng mga taga-baryo. Ramdam ko ang saya at kagalakan ng mga taga-baryo sa aming munting salo-salo ng gabing iyon. Tumuloy ako sa isang kubo na pag-aari ni Dato Boling na siyang tumatayong kapitan sa baryo na iyon. Ang kubong tutuluyan ko ay may katabi pang isang kubo. Ang sabi ni Dato Boling, ang nakatira daw doon ay si Lucia. Bago ako iniwan ni Dato Boling upang makapagpahinga na, sinabi niyang pagpasensyahan ko na raw ang maliit na kubong iyon. Sana raw ay maging payapa ang unang gabi ko sa baryo nila. Kahit na namamahay ako, ay pinilit ko pa ring makatulog dahil unang araw ng pasukan kinabukasan. Alas 7 ng umaga, nagtungo ako sa isang kamalig. Ito ang magiging classroom namin ng mga kabataan. Nagulat pa ako nang masilayan ko na naroroon na ang mga tuturuan ko. Dala nila ang kani-kanilang upuan na yari sa uway. Binati ko sila at nagpakilala ako. Mababait ang mga kabataan doon. Isa-isa ko silang nakilala. Kahit pa na malayo sila sa kabihasnan ay masagana sila sa mabuting asal.
Nang makauwi ako ng hapon, ay napansin kong may isang matandang babae na pasilip-silip sa munting kubo na tinutuluyan ko. Kaya minabuti kong lumabas upang kausapin ang matanda. Nagtanong ako sa matanda kung may kailangan ba siya. Hindi siya sumagot bagkus tinitigan niya lamang ako ng matalim. Saka tumalikod. Kaya isiniwalang bahala ko na lamang ang ginawa niya at nagpatuloy na lamang ako sa ginagawa kong lesson plan. Nang dumating ang 6:00 ng gabi, binisita ako ni Dato Boling. Inanyayahan niya akong doon na maghapunan sa bahay nila ng kanyang asawa na pinaunlakan ko naman. Sa paglabas namin ng kubo, nakita ko ang matandang babae na kinausap ko kanina. Nakatayo siya doon sa kubong katabi na tinutuluyan ko. Mabalasik siyang tumingin sa akin. Kumabog naman ang malakas ang dibdib ko ng mga sandaling iyon. Huminga na lang ako ng malalim para maibsan ang kabang nararamdaman ko. Binalingan naman ako ni Dato Boling, saka inaya na ako palakad. Nilingon ko naman ang matanda nang medyo makalayo na kami sa kubo. Naroon pa rin ito at hindi natitinag sa kinatatayuan. Tinanong ko si Dato Boling kung sino ba yung matandang babae na kanina pa sa kabilang kubo. Dala ng aking kuryosidad. Sinabi ni Dato Boling na iyon daw si Lucia. Siya daw ang nakatira sa isang kubo na katabi ng tinutuluyan ko. Nanay Lucia daw ang tawag nila rito. Pagpasensyahan ko na lang din daw si Lucia dahil ganoon daw talaga ito kapag may bagong maestra na madedestino sa kanilang lugar. Hayaan ko na lang daw dahil hindi naman daw magtatagal ay makakapalagayan ko ito ng loob. Pagpapaliwanag sa akin ni Dato Boling na naiintindihan ko naman. Matuling lumipas ang 2 linggo. 5:30 ng madaling araw, nagtungo na ako sa ilog para maligo. Medyo maliwanag na ang paligid sa panahong iyon. Nagtampisaw ako sa malalim na bahagi ng ilog. Hindi naman gaanong malamig ang tubig kaya napakasarap sa pakiramdam na lumangoy doon. May nakita ako naglalakad papalapit sa ilog. Ngunit hindi ko na lamang binigyan ng pansin. Dahil alam ko na maraming taga-baryo ang naliligo at naglalaba roon. Kampante naman ako sa lugar na iyon dahil sa mababait at magagalang ang mga tao roon. Nang manawa na akong lumangoy, ay umahon ako sa tubig at naupo sa isang bato, saka nagsimulang magsabon sa aking mga braso nang biglang may nagsalita.
Umalis ka na rito! Saad ng isang babae base sa nadinig kong tinig nito. Nang nilingon ko ang nagsasalita ay nakita ko ang dalawang paa nito na nakayapak at puno ng putik ang mga iyon. Tumingala ako at nagulat nang masilayan ko si Nanay Lucia. Simula nang dumating ako sa kanilang lugar, ngayon ko lang nadinig ang boses niya at ngayon lang niya ako kinausap. Ngumiti ako sa kanya at inilagay ko ang sabon na hawak ko sa isang maliit na bato, kaya yumuko ako saglit, sabay sabing, "Maaga pa naman po, Nanay Lucia, saka hindi pa naman po nagtutungo rito ang mga bata. Hihintayin ko na lang po sila para may makasabay po akong maligo rito. Alas 7 pa naman po magsisimula ang aming klase." At nang tumingala na ako muli sa kanya, ay bigla na lamang siyang nawala. Luminga ako sa paligid at natanaw ko na lamang siyang pasan na ang isang balde na naglalakad papalayo sa ilog. Nadinig ko pa siyang binati ng mga kabataan na nagsisitakbuhan patungo sa akin, na halatang excited ng maligo. Naisip ko na lamang na baka nagmamadali si Nanay Lucia, kaya hindi na niya nahintay pa ang tugon ko sa kanya. Nang makauwi ako sa kubo, kaagad ako nagbihis saka naghanda ng almusal. Nagprito ako ng 3 itlog saka 3 pirasong tuyo. At bago ako kumain ay naisipan kong bigyan si Nanay Lucia ng mga niluto ko. "Nanay Lucia! Nanay Lucia!" Tawag ko sa kanya mula sa bakod ng kanyang kubo. Lumabas naman si Nanay Lucia na walang ekspresyon ang kanyang muka. Sinabi ko na nagluto ako ng itlog at tuyo, baka gusto niyang tikman. Tumango lang siya at kinuha ang dala kong plato. Matipid naman siyang sumagot ng salamat saka pumasok sa kanyang kubo. Ako naman ay pumasok na rin sa aking tinutuluyan at kumain na para makagayak na patungo sa mga kabataan doon sa may kamalig. Natapos ang araw na iyon na maayos naman. Pagsapit ng gabi, dinalhan ako ni Dato Boling ng preskong mga bituka na kinatay nilang baboy ramo. Alam kasi niyang paborito ko ang mga bituka kapag nailuto na.
Maestra Diding, naikwento mo kasi sa akin na magaling kang magluto ng mga bituka ng baboy kaya dinala ko na ito rito. Gusto rin kasing matikman ng aking may bahay ang masarap mong putahe. Saad ni Dato Boling. Hindi na rin siya nagtagal sa kubo ng mga sandaling iyon dahil sinabi kong ihahatid ko na lamang sa kanila kapag luto na ang mga bituka na iluluto ko. Matapos kong makapagluto ay sakto namang dumating sa kubo ang anak ni Dato Boling upang siya na ang mag-uwi sa kanila ng nailuto kong ulam. Naisipan kong tawagin si Nanay Lucia para may kasabay naman akong maghapunan. Pinuntahan ko siya sa kubo niya at makailang ulit ko na siyang tinawag ngunit walang sumasagot. Maliwanag naman ang looban ng kanyang kubo. Indikasyon iyon na may tao sa loob. Kaya lumapit ako sa pintuan niya at itinulak ang pinto. Bumukas naman iyon at nakita kong nakadipa si Nanay Lucia sa harap ng isang altar. Nakatagilid ang pwesto niya sa kinaroroonan ko, kaya nakita ko ang tagaktak ng mga pawis niya. Mayroon siyang inuusal na dasal na hindi ko maintindihan. Pagkaraan ng ilang segundo ay lumuhod siya. Sa mga nakita ko ay napatakip na lamang ako ng bibig upang hindi makalikha ng ingay. Natatawa kasi ako sa ginagawa niya. Para kasi siyang baliw na bigla na lamang tutuwad, tapos ay tatayong bigla, tatawa at biglang iiyak naman. Lahat ng iyon ay ginawa niya sa harapan ng altar na mayroong isang rebulto ng isang hayop na hindi ko mawari kung anong klaseng hayop iyon. Napapitlag na lang ako bigla nang may kumalabit sa aking likuran. Nang tinignan ko kung sino ang may gawa, ay nakita kong nakangisi sa akin si Tinay, isa sa aking mga estudyante. Nagtanong si Tinay kung ano daw ang ginagawa ko. Sinabi niya sa akin na pumasok muna daw ako sa kubo nila Nanay Lucia. Matinis ang tinig ng batang si Tinay, kaya alam kong nadidinig ni Nanay Lucia ang pag-uusap namin. Nagtataka naman ako kaya tinanong ko na si Tinay kung dito ba siya nakatira. Tinanguan naman ako ng bata at nagulat ako dahil ngayon ko lamang nalamang may kasama pala si Nanay Lucia sa kanyang kubo. Hindi ko naman ito pansin noong nakaraan dahil nangingilag ako sa matandang masama kumakatingin sa akin.
Nagwika naman si Nanay Lucia kung ano daw bang mabuting hangin ang nag-udyok sa akin upang magtungo sa kanilang kubo ng 10 oras ng gabi. Nagtaka ako dahil ang alam ko ay alas 7 pa lamang ng gabi. Pero nang tignan ko na ang aking relong pambisig ay alas 10 na pala. Napaisip tuloy ako kung papaanong nangyari iyon. Kahit nalilito sa munting kababalaghang nangyari, ay inanyayahan ko pa rin maghapunan sila Nanay Lucia at si Tinay sa aking kubo na maayos naman nilang pinaunlakan. Nang ihahain ko na sana sa mesa ang kanin, laking gulat ko na lamang dahil wala nang laman ang kalderong pinaglutuan ko. Sigurado naman akong puno ng kanin ang kalderong maliit dahil balak ko nga doon maghapunan si Nanay Lucia. Sinadya ko pa ngang damihan ang sinaing dahil ayokong mabitin kami sa kanin. Pero bakit biglang nawala doon? Wala namang bakas ng kinain iyon ng pusa o aso dahil maayos naman ang pagkakasabit ng kaldero sa lagayan na iyon. Kahit nahihiya kina Nanay Lucia ng tanging ulam lang ang nailagay ko sa mesa, ay wala naman akong nagawa pa. Kung magsasaing pa ako ay tatagal pa ang paghihintay nila. Bituka ang hapunan namin ng gabing iyon. Tanging lutong mga bituka lang ng baboy ramo, ngunit masaya pa rin ako kahit dismayado dahil mukhang sarap na sarap naman sa pagkain ng dalawa kong panauhin. Si Tinay ay madaldal. Marami siyang naikwento sa akin ng gabing iyon tungkol sa mga maestrang nakadestino noon sa kanilang baryo. Ang sabi ni Tinay, wala daw tumatagal na maestra sa baryo nila dahil ginagawa itong mga alay. Bagay na ipinagtaka ko. Magtatanong pa sana ako ngunit biglang tumayo si Nanay Lucia nang sabihin iyon sa akin ni Tinay. Pinukpok niya ng malakas ang mesa dahilan para matapon ang bitukang niluto ko sa ibabaw na iyon. Nang tinignan ko ang mga bitukang ulam namin, ay napapalibutan iyon ng mga gumagalaw-galaw na mga uod. Lumaki ang aking binugang mga mata dahil sa aking nakita. Tatlong magkakasunod na pagkisap mata ang ginawa ko para masigurong hindi ako namamalikmata. Subalit, ganoon pa rin ang nakita ko. Lumipat ang paningin ko kay Nanay Lucia na nanlilisik ang mga matang nakatingin sa akin. Samantalang nakayuko naman si Tinay.
Sinabi sa akin ni Nanay Lucia, kung ayaw ko daw matulad sa iba ay umalis na daw ako. Saka nagmadaling lumabas siya ng kubo at nang muli kong tinignan ang mga natapon na bituka, wala na ang mga uod doon. Sanhi ng takot ay kaagad kong nilinis ang mesa at itatapon ang hapunan naming mga bituka na niluto ko. Simula ng gabing iyon, napansin kong parang iniiwasan na ako ni Tinay. Ang dating madaldal na bata ay parang nangingilag na sa akin. Ilang araw ko na ring hindi nakita si Nanay Lucia. Bilog at napakalaking buwan ang bumungad sa akin ng sumunod na gabi. Maliwanag ang buong paligid. Sa totoo lang po, unang beses akong makakita ng ganoong kaliwanag at kalaking buwan. Napakatahimik ng paligid. Tanging alulong ng mga aso ang nadidinig ko ng gabing iyon. Magdadalawang buwan na ako sa baryo noong mga panahong iyon. Sa pagkakatitig ko sa buwan ay para akong nahipnotismo. Biglang bumigat ang talukap ng aking mga mata, saka nakatulog ako. Naalimpungatan ako nang madinig ko ang mga boses ng mga taga-baryo na parang nagkakasiyahan. Nang idilat ko ang aking mga mata, ay tumambad sa aking paningin ang mga taga-baryo na nakapalibot sa akin. Naghihiyawan sila at nakatuon ang kanilang mga mata sa aking gawi. Saka ko palang napagtantong nakagapos pala ako sa isang upuan katabi ng isang rebulto na kung anong hayop. Sa puntong iyon ay naging malinaw na sa akin ang kanilang ginagawa. Batid kong nagsasagawa sila ng isang ritual at ang itatampok nila ay ako. Natakot ako sa mga nangyayari. Nang mga sandaling iyon, gusto kong sumigaw ngunit may busal ang aking bibig. Nakita ko si Dato Boling na papalapit sa akin. Sinabi niya na salamat daw dahil gising na ako. Ayaw daw kasi ng kanilang panauhin na tulog ang kanilang alay. Nais daw nilang masilayan ang aking anyo bago daw tangayin ako sa kanilang kaharian. Bigla na lang nagpakawala ng malakas na halakhak si Dato Boling saka marahas niyang kinuha ang busal sa aking bibig. Naghihysterical ako at nagtanong ako kung ano ang gagawin nila sa akin. Ang mga tuhod ko ay nangangatog ng mga sandaling iyon.
Maestra, iaalay ka namin sa mga aswang upang hindi niya gambalain pa ang mga tao sa aming baryo. Linggo-linggo ay nagpapakahirap kaming maghanap ng malalaking hayop na ipapakain sa kanila. Ngayon ay ikaw na ang kanyang napupusuang lapain. Wika ni Dato Boling. Nang marinig ko ang sinabi niya ay binalot ng matinding takot ang aking pagkatao. Binabayo ng matinding kaba ang aking dibdib. Halos sumabog ang aking utak nang maisip ko ang aking sarili na nilalapan ng aswang na sinasabi ni Dato Boling. Nagmamakaawa ako sa kanila, subalit hindi nila ako pinakinggan. Mukhang lalo pa silang naghiyawan nang madinig nila ang pagsusumamo ko ng gabing iyon. Nang walang ano-ano ay mayroong humablot sa akin. Hindi ko na namalayan pa ang sunod na nangyari dahil sa pagkabigla. Nakita ko na lamang ang aking sarili na tangan ng isang nilalang na parang aso, ngunit mas nakakatakot na bersyon. At nang makalayo kami sa mga taga-baryong nagkumpulan, ay dahan-dahan akong inilapag ng nilalang sa may talahiban. Kinalagan niya ako mula sa pagkakatali sa upuan at iginaya sa munting lagusan. Kahit na nanginginig ako sa takot, pikit mata kong pinasok ang lagusan ng karugtong ng isang maliit na kuweba. Pagkapasok ko sa looban ng kuweba, nakita ko roon si Tinay. Mabilis niya akong niyakap ng mahigpit. Sinabi ni Tinay na salamat daw sa Diyos dahil buhay ako. Ramdam ko ang pag-aalala niya sa akin. Nang maalala ko ang nilalang na nagdala sa akin. Doon ay lumingon ako sa bukana ng kuweba. Sakto namang nakita ko roon ng nilalang na tumutulo ang laway. Mayroon tong mabalasik na anyo na mukhang malaking aso, ngunit sa mas nakakatakot na kaanyuan. Ngunit biglang nagpalit ng anyo ang nilalang bilang si Nanay Lucia. Napatakip ako ng bibig sa aking nasilayan. Kung ganoon, si Nanay Lucia pala ay tinutukoy ni Dato Boling na aswang na siyang sinasamba nila. Siya ang aswang na lalapa sa akin sa isip-isip ko noon. Napaatras ako mula sa aking kinatatayuan. Dinampot ko ang batong nahagip ng aking mga mata. Handa akong lumaban sa aswang kahit pa alam kong magagapi niya ako dahil nasa loob ako ng kanyang kuweba. Sinabi ko sa kanya na lumayo siya sa akin, aswang ka. Yun ang sigaw ko kay Nanay Lucia. Tinignan lamang ako ni Nanay Lucia, saka nagpakawala siya ng kurbang ngiti sa kanyang mga labi.
Sinabi sa akin ni Nanay Lucia nang ilang beses na raw niya akong sinabihan at binalaan, ngunit hindi daw ako nakinig. Matagal na raw niya akong pinapaalis ngunit nagmatigas daw ako. Isa daw akong hangal na pumayag na dito madestino, gayong wala daw maestrang nakakauwi sa kanilang pamilya kapag dito inilagay ng isang opisyal. Pero maswerte daw ako dahil mabait daw ako sa kanila, lalo na kay Tinay. Kahit na pinakitaan na raw niya ako ng hindi magandang pakikitungo. Matapos niyang magsalita sa akin ni Nanay Lucia, itinuro niya sa akin ang isang lagusan. Sinabi pa niya na doon daw sa munting lagusan na iyon ang daanan para makauwi ako sa aking pamilya. Sa dulo daw ng lagusan na iyon ay makikita ko na ang kalsada at pakiusap daw niya ay huwag na huwag niya daw akong babalik pa. Dagdag pa ni Nanay Lucia na meron daw siyang isang kahilingan sa akin. Na dalhin ko daw sa paglisan ko si Tinay. Nais daw niyang magkaroon si Tinay ng simple, payapa at normal na pamumuhay. Simula daw kasi ng gabing magkasama kaming kumain ng bituka na hapunan, ay napagtanto raw niya na kailangan niya ng kumilos upang wakasan na ang kasamaan ng mga kanyang kalahing aswang galing sa lahing asbo. Ayaw raw niyang may bago na namang inosenteng mabibiktima. Matagal na raw siyang tumigil sa pagkain ng laman ng tao dahil gusto daw niyang mamuhay ng payapa. Subalit, sinundan pa rin daw nila sila at dito daw sila naghasik ng lagim. Matanda na raw siya at mawawala na daw siya ng silbi sa mundo. Kaya ngayon daw ay handa na raw niyang ialay ang kanyang buhay upang makalabas daw kami ni Tinay ng baryo. Halos wala ng mga salita ang lumabas sa aking bibig noon. Naguguluhan ako ngunit isa lang ang ibig sabihin ng lahat ng kanyang sinabi. Hindi siya masama. Hindi masama si Nanay Lucia. Tinignan ko si Tinay. Tila nangungusap ang kanyang mga mata na tumingin din sa akin. Nang biglang may dumamba sa isang batong nasa likuran ni Nanay Lucia. Dalawang nilalang ang naroon. Batid kong sila'y mga aswang dahil sa kanilang wangis. Pawang naglalakihang mga aso. Nanlilisik ang mga pulang mata nila at ang malalagkit nilang mga laway ay nag-uunahang tumulo mula sa nakakakilabot nilang mga bibig.
Sumigaw si Nanay Lucia sa akin na umalis na raw kami ni Tinay. Kaagad ko namang hinila si Tinay papasok sa butas sa gilid ng kuweba. Bago ako tuluyang nakaalis sa loob ng kuweba, ay nakita ko pa ang pagpapalit na anyo ni Nanay Lucia at ang maagap na pakikipagbuno niya sa kapwa niyang mga aswang. Matagumpay naman kaming nakalabas sa lagusang iyon. Niyakap ko si Tinay nang nasa malapit na kami sa daan papuntang kalsada. Hilam sa luha ang aming mga mata. Ipinangako ko sa kanya na aalagaan ko siya at ituturing na isang anak. Nang mga panahong iyon ay 6 na taong gulang lamang si Tinay. Naikwento rin niya na napakabait na tao ni Nanay Lucia dahil hindi raw nag-atubiling ampunin siya nito noong nakita siya ng matanda na walang malay na nakalutang sa ilog. Malaki ang pasasalamat ko kay Nanay Lucia saan man siya naroroon ngayon dahil iniligtas niya ang buhay ko at ang buhay ng aking kinikilalang nag-iisang anak ngayon na si Tinay. Tumigil na rin po ako sa pagtuturo. Matapos po kasi ang nakakakilabot ng pangyayaring iyon. Nang tanungin ako ng mga taga-DECS o DECS na kilala na ngayon bilang DepEd kung bakit ko isinuko ang propesyon ko, ay dinahilan ko na lamang na gusto kong ilaan ang lahat ng aking oras sa aking anak na si Tinay. Wala akong ibang pinagsabihan sa mga naganap doon sa baryo. 30 taong gulang na ngayon si Tinay at sa palagay ko ay hindi naman niya kinalimutan si Nanay Lucia. Bagamat hindi na po namin pinag-uusapan ang tungkol doon sa baryo. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.